Yung bigyan ng reaksyon dito. Ito ang tungkol sa balita na napaka-faking news, fake news, kung saan ay kinakalat ang uh, mga videos na ang First Lady Liza Marcos daw ay nakulong sa Amerika.
Puro fake news na naman eh. Ay, fake news na naman.
Nako, grabe naman na pagka-fake news na ito. Kaya atin panoorin ang video bago bigyan natin ng reaksyon. Narito ang balita.
The National Bureau of Investigation warns it will go after netizens who will claim the Philippine president's wife was detained in Los Angeles. Social media posts have alleged First Lady Liza Araneta Marcos was detained in connection with the death of a businessman. These were denied by Malacanang Press Officer Claire Castro. The First Lady shared in a Facebook post that she attended events in Los Angeles and Miami from March three to eight. She returned to the Philippines on March tenth.
Ayan, so ano bang nakulong diyan, di ba? Nakabalik eh. At saka hindi pwedeng makulong. Ano bang kasalanan niya? Kasi parang kinukumpara nila sa mga ano eh, yung lahi ng kanila nitong mga D D S eh, na gumagawa ng mga illegal na transaksyon sa ibang bansa.
<laughs>
Itong mga Marcos, lalo na ang mga Araneta, ay mga big time yan. Totoong mga mayayaman yan, walang ginagawang illegal yan. Ang pagyaman ng mga Araneta ay legal. Mga businessman ang parents niyan.
Correct.
Kaya hindi gagawa si Liza Araneta ng anumang kabalbalan na makulong siya.
Correct.
Di ba?
<laughs>
Ipunta naman tayo sa mga Marcos, lalong mayayaman, di ba? Maraming ginto. Totoo naman yan. Kaya first time lang sa pagkarinig ko ng balitang ito, ay naisip ko ay naku, fake news na naman yan. Ngayon, ang D D S trolls and vloggers ay nagiging factory of fake news. Wala na kasi silang maibalita na maganda eh, kaya gumagawa sila ng palaging negative na mga fake news na puro paninira sa first family. Puro paninira sa mga Marcos. Paninira sa mga kapanalig ng mga Marcos, lalo na kay P B B M. Ngayon sinasama pa nila ang asawa. Di ba? Sinisiraan din. Mabuti't hindi sinisiraan nila ang anak si Sandro. Ay baka sa susunod na mga panahon si Sandro na naman ang babanatan ng mga yan.
Sigurado yan.
Kaya grabe, talagang napaka-fake news. Kaya ingat-ingat tayo mga ka-vlogger kasi pinaghanap na tayo ngayon ng N B I. Ang N B I ay nagmanman na ngayon. Nagkukolekta na sila, nagre-record na ng mga channel na gumagawa ng mga fake news. Kaya delikado tayo nito. Baka masali pa tayo diyan sa mga fake news.
<laughs>
Okay, so eto si Usec Attorney Claire Castro para sa kanyang pahayag tungkol sa fake news na ito.
Mm.
Wala pa kaming nakikitang video. Concerned about the First Lady, Usec.
Mm-mm.
Wala pa kaming nakikitang video of her that she's back and kung nasan po siya and if she's okay.
Mm-hmm.
Yung tungkol po dun sa case na ibinibintang sa kanya.
Wala pong katotohanan. Dahil po nung Monday po, uh, dumating po siya dito, kung di po ako nagkakamali, mga five o'clock na madaling araw. Dahil po meron po siyang sinend sa aming video, sa amin po, na supposed to be na makakamit niya na pagdating po niya, five fifty-eight po ang nakaregister po sa akin na oras na nag, aga nga po eh. Ma, uh, he, she's back and ready for a meeting. Mm, so wala pong katotohanan yung mga ibinibintang.
Putang ina, pasuspense ang putang ina kinito.
Uli, mukhang ito na naman ay ito yung
Ha?
Isang mega, isang major, isang
masasabi nating demolition job.
Oo.
minor.
So wala pong katotohanan yun.
Oo.
Ayan, tama.
Puro.
Yung demolition job na yan
Putang ina.
<laughs>
ay hango yan sa Chinese philosophy na nagsasabi na kung gusto mong talunin ang iyong kalaban, ay sisiraan mo ng kanyang puri. Yan ang kasabihan sa Chinese, sa kanilang Taoism, na ang paraan para matalo mo ang kalaban mo ay siraan mo ang iyong puri.
Hmm.
Kaya ang nagturo diyan kay Digong sa ganyan na mga strategy
Tang ina kung nag-mega, kinito.
<laughs>
ay ang China, ang kanyang kaibigan na si Xi Jinping.
Dismil.
Kaya ang ginagawa ngayon ng mga D D S ay talagang paninirang puri na. Sisiraan talaga nila si P B B M, gagawa ng kwento na illegal,
Kaya nga.
Kahit yung minor na lang, okay na eh.
nagdudroga daw si P B B M, hair follicle,
Kung ano-ano ang paninira.
two hundred.
uh, ano daw, yung uh, ano ba yun, yung pulburon-pulburon video, nagsisinghot daw. Eh ngayon, natapos na sila kay P B B M, ang First Lady na naman ang binanatan. Mamaya baka sabihin na naman nila nagpulburon ng First Lady. Naku, grabe. Ang First Lady ay hindi lang umimik eh. Uh, okay lang daw sa kanya yon, huwag nang ipahuli yung mga nag-vlog. Pero ang N B I, ang N B I ngayon ay nagmamanman. Nag-iispiya ngayon ng N B I kung sinong mga channel sa YouTube ang nagpapakalat ng mga fake news.
<laughs>
Ang problema nito, baka masali pa tayo diyan sa mga fake news.
Naku po.
Anyway, ang binibigyan ko naman ng reaksyon ay mga mainstream talaga. Mainstream na mga balita, which is totoo naman at hindi naman fake news. Di ba?
Duty pa si Biman ng twelve to six.
Kaya ito, balik tayo kay Claire Castro.
Ha?
twelve to six.
Um, dahil alam naman po niya ang katotohanan. At kami po mismo, ako po, I can attest na nakasama ko po siya.
Si Biman.
Sa yung mga ganyan pong kwento, sana nga po magmulat ang mga tao. Yung mga taong nagpapakita po niyan, social media, na wala pong kredibilidad, kung hindi po nanggagaling mismo sa mainstream at wala pong ebidensya, sana po wag kayo agad maniwala.
Nagmo-monitor lang kami, yung mga ganyan, vlogs, mga uh, trolls, minomonitor lang namin yan, iniipon lang namin yan.
Hmm, patay tayo dyan.
Kaya tumigil na sila. Sabihin nila freedom of expression, freedom uh, of the press, ganyan. But then, sab- lagi kong sinasabi, may hindi yan absolute.
Tama, tama. Ang freedom of expression is not absolute.
<laughs>
Nakalagay yan sa ating konstitusyon na meron nga tayong freedom of expression, pero kapag natapakan mo ng ang uh, dignidad ng sinisiraan mo, ay nan- sumubra ka na.
Hmm.
Kaya kung ang iyong rights ay inapakan mo na ang rights ng iba, hindi na yan tama. Ang rights mo ay may boundary yan. Ang rights ng ibang tao ay meron ding boundary. Kapag pinasok na natin ang rights ng ibang tao at siniraan natin siya, hindi na yun uh, right of expression. Ang expression ay hindi kailangan na magsisigaw ka sa daan, magmumura ka, hindi yan expression. Ang na, nakalagay sa batas ay expression na itong uh, normal na expression na hindi yung hindi yung nagmumura na, hindi yung sumisigaw. Kaya kung sumisigaw ka sa sa publiko ay huhulihin ka talaga ng pulis.
<laughs>
Kung right to expression ay mag-express ng mahinahon at matiwasay. Yan yung right of expression. Hindi yung gagawa ka ng expression na peke, na fake news. Ang expression mo ay fake news and then naniniwala naman yung, naniniwala din yung nakikinig sa'yo, and then i-relay nila yon, idi lalong kumakalat ang fake news na yan. Grabe naman, napakabait na babae ang si Liza Araneta, anak ng mga multibilyonaryong businessman sa Pilipinas. Tapos gagawan nyo ng kwento-kwento na nakulong.
Kwento-kwento.
Grabe. Grabing paninira talaga yan. Balik tayo dito kay Jaime Santiago, Direktor ng National Bureau of Investigation.
Mayroon niyang limitation.
Correct.
Sabihin nyo kung saan siya dalahin.
Ito naman yung balikan natin ha, itong nangyari nung nakaraang dalawang araw, ang paghuli or pag-surrender. Uh, Surrender yun eh, kasi voluntaryo naman na sumurrender si Digong uh, sa ating uh, uh, pamahalaan. Kaya ito binabas si Torre ng mga D D S, Diwata daw, Diwata, pero napakaano na tao yan. Uh, Dragon Slayer yan eh. Sino bang nagsilay kay Digong? Kay uh, Quiboloy, kay uh, Captain Dado. Dito lumuhod si Captain Dado. Ang daldal ni Captain Dado noon, pero pag uh, hinuli na siya ni Torre ay nagmakaaway.
Kaya delikado, huwag niyong galitin yan si Torre, kahit diwata yan ay matapang na tao yan. At diretso yan, straight, straight na tao si Torre. Okay, so ito yung ano niya, mapaliwanag niya tungkol sa itong pagkahuli ni Digong under sa kanyang ano, uh, siya yung ano eh, siya yung leader sa paghuli eh, sa paghuli kay Digong, kaya siya yung tinitira ng mga D D S. Kaya ito ang kanyang reaksyon tungkol sa mga issue.
The heart.
The target of her vitriol, the chief of the Criminal Investigation and Detection Group, Police Major General Nicolas Torre.
Ayos lang yun. I've seen worse. <laughs> Sa kapal ng, kaya kumapal ang balat ko eh. Sanay na to sa mura eh. Pagbigyan na natin. Eh, bata pang, bata pa yung bata na yan. Eh, marami pa siyang maiintindihan sa mundo pagdating ng panahon. Kita naman ng lahat eh, kung ano ang nangyari.
The C I D G chief maintains they extended all forms of courtesy to the former president. He also apologized to the public for the special treatment given to Duterte, whose camp caused some delays in what should have been a straightforward process.
Ang inupuan niya, presi- upuan ng presidente ng Pilipinas yun. Hindi na siya presidente ng Pilipinas. Isipin mo naman yun. Anong klaseng bent backwards yun? That is the two hundred fiftieth Airlift Wing, which is the Presidential Airlift Wing of the Republic of the Philippines. Ang upuan niya, presidential chair. And he is an arrested person.
Ayan, so uh, yan yung ano ni uh, kay Torre na mga insights niya na malaking ano na, malaking uh, pagbibigay ng gobyerno kay Digong. Kasi arrested person nakaupo sa upuan ng presidente sa ika two hundred fifty na paglipad ng presidential plane. Grabe, presidente, upuan ng presidente eh, kasi former president siya. Malaki ang galang ni Marcos at ni General Torre kay Digong. At hindi sinasaktan si Digong ha. Hindi sinasaktan, hindi nga pinupusasan eh. E dapat kapag arestuhin ka kahit sino ay pusasan ka. Kasi yan talaga ang protocol ng P N P na kapag may arestuhin ay pusasan talaga. Pero dahil sa malaki ang galang ng ating mga P N P, walang pusas si Digong. At hindi siya sinaktan, hindi pinilit. Voluntary na sumurrender, yun naman ang sabi ni, ni Digong noon, di ba mga kababayan? Klarong-klaro naman na sabi niya na uh, I C C, punta na kayo dito, baka hindi niyo na ako aabutan, di ba? At sabi niya na he will take full responsibility sa kanyang war on drugs. Klarong-klaro yun. Tapos ngayon, ano pa siya, mag, magsasalita pa, eh, take the full responsibility.
Hmm.
Kaya no excuses yan, no excuses. Dapat malaman niya ni Digong, no excuses.
Uh, kahit anong dumating, anong mangyari, ay gano'n na talaga yun. Come what may, ang sabi nga, come what may. Okay, tapusin natin ang video with General Torre.
Oh, sige nga. Hindi ba, hindi ba special treatment yon? Pasensya na po kayo, talagang napakalaking special treatment. Kaya nga, na-delay nang na-delay pa yon. Kasi nga, nagpalit pa ng manifest. Nagpalit ng manifest dahil ang nakasulat sa manifest si Honeylet eh.
The C I D G hopes some personalities will adhere to their promise to surrender to the I C C if an arrest warrant is issued against them.
Ito, balikan natin tong Honeylet, Honeylet na ito. Ito, itong sinabi ni...
Napakalaking special treatment. Kaya nga, na-delay nang na-delay pa yon. Kasi nga, nagpalit pa ng manifest. Nagpalit ng manifest dahil ang nakasulat sa manifest si Honeylet eh.
Ito kasi, ang sabi ni Honeylet ay siya yung mag-legal counsel kay Digong. Kaya akala tuloy ni Torre na attorney itong si Honeylet. Yun pala ay nurse yata itong si Honeylet, isang registered nurse at hindi attorney. Kaya, ang merong chismis dyan eh, na imbis na sasama si Honeylet, kasi siya nga yung live-in partner ni Digong, ay pinalitan ni Medialdea na isang attorney. Pinalitan kasi anong gagawin dun doon ni Honeylet, di ba? Eh kung legal counsel ka, dapat attorney ka. Kaya ang ipinalit ay si Medialdea. Ngayon nagtaka lang ako, bakit hindi nila kinuha si Panelo? Mas magaling si Panelo kaysa kay Medialdea. Kaya nga na-technical na naman sila doon sa first hearing eh. Kasi mukhang offensive ang pananalita ni Medialdea. Ginagaya niya sa Pilipinas eh, na pwede niyang titirahin yung mga uh, yung mga attorney doon sa I C C. Kaya masama yung mga pinagsasabi ni Medialdea eh. Dapat si Panelo kasi sanay si Panelo sa mga sa mga kaso. Di ba? Ba't kinuha nila si Medialdea? Diyan sila nagkamali. At dito naman kay Honeylet, merong chismis eh. Yung pinalabas natin na video kanina, yung Phillip Salvador. Iniyakap-yakap na pala itong si Honeylet ni Phillip Salvador eh. Merong mga nakuwang video ng mga netizens. Kaya sinasabing issue na hindi daw sumasama sa Netherlands si itong si Honeylet dahil daw <laughs> may relasyon kay Phillip Salvador. Naku, napakachismoso naman natin. Meron ngang video, panoorin niyo yung video ko kanina na upload mga kababayan. Meron tayong video doon na itong, ay nasa ano pala yun, sa isang channel ko sa Art Lover Millennials. Nag-upload ako doon ng Phillip Salvador.
Na uh, yakap-yakap niya si ano, si Honeylet. Nako, grabe. Mga chismis na ito, ang dami-dami. Kung saan-saan mapunta ang mga kwento natin, mga kababayan. Okay, tapusin natin ang video ito.
The C I D G hopes some personalities will adhere to their promise to surrender to the I C C if an arrest warrant is issued against them.
Ito, klarong-klaro ah, personalities. So marami, hindi lang si Bato. Ang kasunod talaga nito ay si Bato at saka yung si yung isang general, yung sumunod na general kay Bato. Kasi covered pa niya yung Tokhang eh. So dalawa sila, si Albayalde pala. Si Albayalde, uh, general. Dalawa sila na Bato ni Bato ang merong uh, warrant of arrest na pararating na, pararating na. It's coming up next ang kanilang warrant galing I C C mismo. At uh, same na ano na nagagawin, Interpol pa rin ang ang aresto. Kaya mas maganda diyan para hindi tawagin na inaresto ay kusa ng mag-surrender, di ba?
Sumuko. Mm.
Itong personal na na mag-surrender sa Interpol or, si, uh, or sa I C C para hindi na arestuhin. Yan ang maganda, mga kababayan. Okay, kaya kayong mga na-involved dyan ay kakabahan na kayo at hindi na makakatulog, di ba? Katulad ni Bato at saka ni...
<laughs>
Pero itong may, may balita ako eh na si Albayalde ay mag-state witness siya eh. Maging wait, uh, state witness daw siya para hindi siya makulong. Kaya delikado si Digong at saka si Bato dito kay Albayalde kapag magiging state witness yan. Nako, grabe talaga. Grabe ang ating mga discussion ngayong